Para sa mga naghahanap ng trabaho abroad, para po sa inyo ito. Aabot kasi sa 3,000 trabaho ang naghihintay para sa mga Pilipino sa Romania. Ito ang ibinida sa selebrasyon ng Philippines-Romania Friendship Week. Yan ang ulat ni Noel Talacay.
Halos lahat na ng bansa na sakop ng Europa napadalhan na ng mga OFW ng recruitment agency ni Renzi. Pero wala sa listahan nila ang bansang Romania.
So far, si Romania kasi, given the most recent bilateral meetings between or bilateral agreements between the Romanian government and the Philippine government, medyo, syempre, we're still working on it kasi we want to have, as of the moment, yung welfare protection sa ating mga Filipino workers.
Pero ngayon, muling pinagtibay ng Pilipinas sa pamamagitan ng Department of Migrant Workers o DMW ang Labor Bilateral Relation sa Romania matapos ang selebrasyon ng Philippines-Romania Friendship Week.
For me, that's one of the key objectives of the Friendship Week. To bring not just Romania here at the DMW, but also to bring the OFW experience in Romania here.
This is a great opportunity for our Filipino workers. Siyempre, in terms of foresight, we are seeing a lot of opportunities for our Filipino people to have, syempre, improved lives.
Ayon sa DMW, may 2,000 manggagawang Pinoy sa Romania at inaasahang tataas pa sa mga darating na taon. Manufacturing, household worker, IT, driver at garments ang ilan sa mga trabahong inaalok sa Romania.
We're looking at, of course, the department, no, we're looking at participating more in the care economy. So we're studying the possibility of sending caregivers.
Maliban sa sahod na €900 o mahigit 54,000 pesos ang kikitain ng isang Pinoy worker sa Romania, makakatanggap pa ng healthcare benefit. Ayon sa ambasador ng Romania, sa ngayon, 3,000 trabaho ang naghihintay sa mga Pinoy sa Romania. Mababa rin ang cost of living at hindi mangungulila ang mga OFW.
First, if you look at us, the Romanians that you see here, I bet you cannot distinguish this person is Filipino, this person is Romanian. We have the same outlook. We have the same sense of humor. There's a lot, we are alike you. So they will feel a bit at home when they go there.
2 araw ang selebrasyon ng Philippines-Romania Friendship Week. Sari-saring aktibidad ang nakalinya na ibibida ang kultura ng Pilipinas at Romania. Noel Talacay para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.